Ang ikalawang sulat ni Juan ay isa sa pinakamaikling aklat sa Bagong Tipan, ngunit taglay nito ang malalim na mensahe tungkol sa pag-ibig, katotohanan at pagbabantay laban sa mga maling katuruan. Isinulat ito ng Apostol Juan na kilala bilang alagad na minamahal ni Jesus at ipinadala niya ito sa isang ginang at sa kanyang mga anak, mga mananampalatayang kumakatawan sa isang simbahan o sambayanan ng pananampalataya. Sa maikling liham na ito, binigyan diin ni Juan ang kahalagahan ng pamumuhay sa katotohanan ng Ebanghelyo at ng pag-ibig na nakaugat sa pagsunod kay Kristo. Ngunit kasabay nito, binalaan din niya ang mga mananampalataya na huwag magpadala sa mga mapanlinlang na nagtuturo ng mga aral na taliwas sa tunay na pagkatao ni Jesus. Ang sulat na ito ay isang paalala para sa lahat ng Kristiyano na sa gitna ng maraming tinig at katuruan sa mundo, manatili tayong tapat sa katotohanan at sa pag-ibig ni Kristo.
Ang Ikalawang Sulat ni Juan. Unang Kabanata. Mula sa namumuno sa Iglesia. Mahal kong ginang na pinili ng Diyos, kasama ng iyong mga anak. Minamahal ko kayong tunay, at hindi lang ako kundi ang lahat ng nakakakilala sa katotohanan. Minamahal namin kayo dahil sa katotohanang nasa atin at mananatili sa atin magpakailanman. Manatili sana sa atin ang biyaya, awa at kapayapaang galing sa Diyos Ama at sa Panginoong Hesukristo na Kanyang Anak, habang namumuhay tayo sa katotohanan at pag-ibig. Ang katotohanan at ang pag-ibig. Labis ang kagalakan ko nang malaman ko na ang ilan sa mga anak mo ay sumusunod sa katotohanan, ayon sa iniutos sa atin ng Diyos Ama. Kaya, Ginang, hinihiling ko sa iyo ngayon na magmahalan tayong lahat. Hindi ito isang panibagong utos, kundi ito rin ang utos na ibinigay sa atin noong una tayong sumampalataya. Makikita ang pag-ibig sa atin kung namumuhay tayo ayon sa mga utos ng Diyos. At ang utos niya na narinig ninyo mula nang sumampalataya kayo ay ito: mamuhay tayo ng may pag-ibig. Mahalaga ito dahil marami nang nagkalat na manlilinlang sa mundo. Ito ang mga taong hindi kumikilala na si Hesukristo ay naging tao. Sila'y mga manlilinlang at antikristo. Mag-ingat kayo at nang hindi mawala ang inyong pinaghirapan. Sa halip ay matanggap ninyo ang buong gantimpala.
Ang sinumang hindi sumusunod sa aral ni Kristo o nagtuturo pa ng labis dito ay hindi pinananahanan ng Diyos. Ngunit ang sinumang sumusunod sa aral ni Kristo ay pinananahanan ng Ama at ng Anak. Kung may dumating man sa inyo na iba ang ipinangangaral tungkol kay Kristo, huwag niyo siyang tanggapin sa inyong tahanan, ni huwag niyo siyang batiin ng may pagpapala. Sapagkat ang sinumang bumati sa kanya ng ganoon ay nakikibahagi sa masasama niyang gawain. Marami pa sana akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi ko na lang isusulat, sapagkat umaasa akong makakadalaw ako riyan at makakausap kayo ng personal upang malubos ang ating kagalakan. Kinukumusta ka ng mga anak ng kapatid mong babae, na tulad mo'y isa rin sa mga pinili ng Diyos.
Ang pagtatapos ng ikalawang sulat ni Juan ay isang paalala ng kahalagahan ng tunay na ugnayan sa loob ng pananampalataya. Bagamat maikli ang sulat, ipinapakita dito ni Juan ang bigat ng katotohanan, pag-ibig at katapatan sa Diyos. Hindi sapat ang salita. Ang hinahanap ng Diyos ay puso na nananatiling matatag sa gitna ng tukso at maling aral. Sa mga huling talata, ipinapahayag ni Juan ang kagustuhang makaharap ng personal ang mga kapatid sa pananampalataya. Ipinapakita nito na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang sa salita, kundi sa presensya, sa tunay na pakikisalamuha at pag-aalaga sa isa't isa. Ang ganitong ugnayan ay nagbibigay ng kagalakan sa bawat mananampalataya dahil sa presensya ng Diyos sa gitna ng samahan. Sa pagtatapos ng sulat, parang paalala ito sa atin na ang pananampalataya ay hindi dapat maging malamig o malayo. Ito ay dapat maging buhay, mainit at aktibo. Isang paglalakbay kung saan tayo nag-iingatan, nagtutuwid at nagmamahalan sa katotohanan ni Kristo. Naway ang mensaheng ito ay magsilbing paanyaya, manatili sa katotohanan, mamuhay sa pag-ibig at pahalagahan ang bawat kapatid na ibinigay ng Diyos sa ating pamayanan. Sa ating paglalakbay, huwag nating kaligtaan na ang tunay na kahalagahan ay natatagpuan sa presensya ng Diyos at sa ugnayan ng mga pusong tapat sa Kanya. Maraming salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Naway ito ay maging liwanag at lakas sa iyong araw. Kung ikaw ay napagpala, pindutin ang like, i-share ito sa iba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga aral at pagninilay mula sa Bibliya. Pagpalain ka ng Panginoon.